Welcome sa isa na namang edisyon ng mga kababalagang vlog ni Boy Perstaym. Kayo ba'y naniniwala sa mga kababalaghan tulad ng duwende, kapre, aswang, at kung ano-ano pang mga nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya? Ay, kung alam niyo yun, kung alam niyo at napapanood niyo yung mga vlogs ko, alam niyo kung saan yung linyang yon.
Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll
Good morning! Hello guys! Grabe, napakaganda ng ano ko. Gising ko. Andito ako ngayon sa aking paraiso dito sa Zambales. Pero hindi sa tabing dagat, kundi sa forest ng mga ago. Yan. Yan ang portal papunta sa dagat. Yung lakad ko ngayon dito, bigla-bigla lang to guys. Wala sa plano. Hindi alam ng mga katrabaho ko na tumakas na naman ako. O, lilinawin ko ha. Wala akong pasok. Term ko lang yung takas. Baka ma-misinterpret nyo naman ang sinabi kong takas. Araw ng linggo ngayon. At ako'y kasalukuyang tumakas muna sa magulong Maynila. Kasi alam nyo na, kailangan huminga natin. Kailangan natin bigyan ng hinga yung ating utak.
Yan. Nandito ako sa lugar na kung saan puro katahimikan lang. Wala masyadong ingay ng tao. Mga ibon lang ang narinig nyo. Tunog ng unggoy. <laughs> Yabag ng mga elepante at giraffe. At ungol ng mga dragon. <laughs> Yung nakikita niyo yung picture na yan. Ito. Kaibigan ko yan. Yan. Mamaya, papakilala ko sa inyo kung sino yan. Good morning!
Good morning! Tahong, tahong.
Bibe. Siya yung nasa picture dun.
Saan?
Siya yan, oh. Ayun dun.
Asan na?
Bakit meron kang dito nun?
Nang?
Na, dito. Di ba ikaw yun dun?
Pagkagising ko lang yun.
<laughs> Siyempre.
Siyempre, vlog na naman.
Vlog tayo. Vlog is life.
Maya, mag-vlog ka ulit sa gabi.
Oh. Sa bro?
Hey.
Uy. Oh. <laughs> Ayun, nakapagtaho na ako kanina. Nakabili na ako kay ano.
Tahong?
Tahong taho.
Tahong!
Kaya magkwentuhan tayo mamaya. Pupunta ako dyan.
Wala nga siya dyan.
So, sisimulan natin yung araw dito ng kape. Yung punta ko dito, wala sa plano. Bigla-bigla lang. Lalo na kapag dumadating ka sa point ng buhay mo sa Manila na parang ang sikip-sikip na ng isip mo. Ah, ako! Bagong alaga po yan, hindi?
Hindi, matagal na yan. Bulag yan. Di na
Ay, wala, ang laki na niya! Si Uncle naman ay andun.
Yun, gagawa Papa.
Busy siya. Nagpupokpok siya doon. Kasi yung last time na pumunta ako dito, konti pa lang yung mga kubo. Diba, Andy, no? Yan si Andy. Yan na kami nanay-nanayan dito.
Baka yun siguro yung kilalita pa lang noon.
Ayan.
Kasi yun ang nauna eh.
Oo nga po, no? Ang dami na, no? Dito rin to sa, ano, sa Zambales, pero sa Liwliwa, pero malayo na siya dun sa dagat.
Kaya pag may
Pero hindi mas maano dito, mas masarap dito.
matahimik.
May walang-walang dagat, pero merong lake.
Yung mag-i-inform.
Maganda dito, tahimik. Anong oras na ba? Alas 8 pa lang ng umaga. Chill lang yung mga tao dito, tingnan nyo.
Paggabi, nagbo-bonfire sila.
Ah, kagabi may nagbo-bonfire dyan eh.
Oo, sila Bibi yun.
Ah, kagabi. Dapat pala pumunta.
Doon sila sa dulo doon ng lugar ng bonfire. Sabi ko nga, yan oo, ano yun niya, sabi nila sa ano daw, sa New Year siguro. Yan.
Oh.
Yung nakatumbukan na kahoy dyan. Birthday ni Pangke sa 31 eh.
Balik-balik tayo. Kung dati, puro ako, ano, home along the Liwa sa vlogs ko. Ngayon, meron na akong bagong, ano, riverside. In English na tabing ilog. Kasi literal na may ilog talaga dito. Pwede siyang liguan.
Pwede na siyang inuman. <laughs> Hindi, joke. <laughs> Ito yung mga na-miss ko dito. Itong slack, ano to, tawag dito?
Slackline.
Slackline. Sabi ni Tita. Kaya ko tumawid dito. Makita ko kayo. Nakikita ba lahat? <laughs> Ang dami. Ganun ang sekreto. Pag hindi mo kaya ditong sumakay, eh di dito ka <laughs> sa Anino. Sigurado yan, hindi ka malalaglag dyan. Hindi, anong tawag dito? Hindi ko alam kung ano to. Pero, dadating ang panahon pag wala ka nang makain, kakainin mo yan. <laughs> Tawang-tawa yung mga tao dito sa akin kasi <laughs> syempre mag-isa lang ako, nagdadaldal ako mag-isa. May tawag ako sa segment na ganito eh. Pag umaalis ako bigla-bigla mag-isa. Ang tawag ko dyan ay hashtag takas tayo. Kasi mahilig ako tumakas sa Maynila. Ito yung lake na sinasabi ko. Hanggang doon. Ayun yung tulay na dinadaanan ko kanina. Tapos dito, pwede mag-swimming. Yung mga kaibigan ko mga lokal dito, sila Bibe, nag-swimming sila dyan. Tapos meron din daw mga isda dyan. Mga dalag. Pero hindi sila nahuhuli ng gamit lang yung fishing rod. Kaya sabi ko kay auntie kanina, ano na lang, magbombahin na lang <laughs> yung mga isda dito kung gusto makahuli. <laughs> Mag-dynamite fishing na lang daw. Auntie, ano yan?
Daing!
Ang galing oh. Magbibilad si auntie ng daing. Saan binili auntie sa ano? Sa palengke. Tapos, andyan na.
Binigay nila Irene.
Ang bango.
Hindi nabilad kahapon kasi tanghali na lalabas.
Ayan. Saan binili yan dyan sa palengke natin sa ano?
Hindi na binigay ni Irene. Hindi na nawala sa ano, pukot.
Ah, binigay na ni Irene. Daing. Sobrang kalmado at sobrang tahimik dito. No. Iba kasi auntie, no? Pag nasanay ka dun sa Maynila na, ano no? Tapos pag biglang sobrang stress mo na, no? Talagang uuwi ka talaga dito eh. Ayun nga, di ba? Marami nagtatanong sa inyo na kung andito daw ba ako lagi sa Zambales. Dati-dati ako dito lagi. Pero nitong mga huli, hindi masyado. Kasi nga busy. Pero syempre, pag may time tayo, uwi tayo dito.
Yan, para makatipid, magdala ka ng tent kaysa mag-rent ka ng mga kubo-kubo na ganyan. Kasi, syempre, hindi mo naman kailangan yung sobrang laki niyan. Sakto lang yung tent na ganyan. Tipid. So, mamaya, iayain ko yung mga kaibigan ko mga lokal dito. Siguro si Bibe. Yayain ko. Or kung sino pang gusto sumama sa palengke. Mamimili ako ng seafood na para kasama na rin ng lunch nila, uncle at nila auntie. Kasi, nung mga panahon na hindi pa masyadong matao dito, ganun talaga dito na nakasanayan kapag nandito ka, pag namalengke ka ng pagkain mo, kasama na yun yung may-ari nung resort. I mean, yung mga locals dito na kung saan ka tumutuloy, automatic yun kasama sila dun. Eh ngayon parang hindi na yata ngayon eh, pero gagawin natin yun kasi syempre, we know the drill. Saan kayo pupunta?
Dagat, tara!
Mamaya, mamaya na lang.
Tara, mag-skim ka!
Magsiskim ako?
Kaya mo, pero lulubog yung...
Wala akong board eh. Wala akong board.
Kilamanoy!
Hiram ako. Ngayon na ba? O sige, pupunta ako dyan. Sige. Kasi nung huling nag-skim ako, ang sakit ng katawan ko. <laughs> Nilagnat ako. May mga isda dyan. Nakikita nyo ba? Yan, yan. Malaya yung mga isdang yan palangoy-langoy dito sa lake. Ng riverside. Dito. Yan. Grabe, ang hirap maglakad ng ano. Wala akong tsinelas. Dahil nga bigla-bigla nga lang yung pagpunta ko dito. Wala akong dalang tsinelas. Tingnan, nakapaa lang ako. Siyempre, gusto natin yan. Kasi every time na nandito tayo, gusto natin close to nature tayo. <laughs> Yung paa mo na walang tsinelas, connected siya sa lupa. Nature person ako. <laughs> Meron akong gustong ituro sa mga nagbablog. Isa sa mga common na transition ng mga vloggers. Kasi nasanay tayo na gumaganyan tayo palagi, di ba? Pero ito, isa sa mga pwede rin na maging transition nyo sa mga vlogs nyo. Kita nyo yung lugar. Nasa gubat tayo. Pero pagtalon ko dyan sa buhangin na yan, katabi ko na yung kotse. Wait lang. Ganito yan ah. Welcome sa tabi ng kotse. <laughs> Dito lang meron sa ano, sa riverside na may CR na ganyan. Yan. Yan ang portal ng mga Class S, ng mga halimaw. Corny, wala akong masabing matino. <laughs> Wala akong masabing may katuturan. Paano kasi, pag nandito kasi ako sa Liwa, hindi ako nagbablog hanggat maaari. Kasi ito yung, ano ko eh, parang, basta ewan ko. So ayun, pupunta lang ako sa dagat. Sisilipin ko lang yung mga kaibigan doon kung ano sila, o kung naglalaro ba sila, nagsisurf sila, o nagsiskim sila.
Bala na. Tapos after nito, hiyayain ko yung mga kaibigan ko dito na pupunta ng palengke para mamili ng lunch namin. Lahat-lahat. Hindi naman ito magtatagal kasi mamayang hapon uwi rin ako. So mabilis lang to, mabilis lang. Kapag minamalas ka nga naman, oh. <laughs> Dogs are friends, but sometimes I don't know. Welcome to dagat. Ay, nako. Sobrang payapa ng dagat ngayon, ah. Walang ganong alon. Yak, mayroon nagbibidyoke. Ano ba yan? Ah, welcome back to Liwliwa. Thank you very much. Ay, magandang panahon pero ayoko magtagal dito kasi sobrang init. Balik tayo dun sa ano, Humaling Daliwa. Bisitahin natin yung mga kaibigan ko dun. Ha! Pasok ka, takbo dali! Galing mo! <laughs> Hitsang ko! Hello!
Hi daw, hi.
Hi! Ay, ang cute naman! Kaya mas maganda yung ganitong klaseng ano. Kasi kahit tumagal siya, <laughs> akin na lahat to. Meron akong pandagdag sa aking anklet. Oh, yan. Ngayon, yung mga pecho dyan, dudurugin ko yan. Dudurugin ko into flakes. Successful na ang ating chicken adobo. Kakain na tayo.